Hello po, magandang araw at oras sa inyo po sa inyong lahat, mga kapatid, mga kasama, mga kasama kong construction at painters. Dito ay pinapakita ko dito ang tungkol sa pagpa-primer at pagmamasilya. Ang usapan naman natin ngayon, ang main topic natin ngayon ay tungkol sa pagmamasilya. Bago tayo magmasilya, ay siyempre hindi nawawala sa atin ang acrytex primer. Bago tayo magmasilya, kailangan preparado na sa pagliliha at pagpagpag o pagtanggal ng alikabok sa walling bago natin ito masilyahan. Dito, pinapakita ko dito kung anong timplada ang ginagawa ko sa acrytex primer. Depende sa inyo, wag lang masyadong malabnaw. Ang timpla, timplada ko dito ay dalawang litrong acrytex primer at kulang na isang litrong acrytex reducer. Yung hindi naman siya gaanong puno. Yan. Para sisiksik o sisipsip talaga sa ating mamasilyahan na konkreto. Pag medyo malabnaw, haluin lang nating mabuti bago natin ito gamitin. Kasi sa ilalim nun ay tumitining yung pagka-primer niya. Ngayon ang pinapakita ko dito, primer na namin ang wall. Kailangan kasi pag sa labas ng bahay yung natatamaan ng araw o kaya exterior, kailangan acrytex primer ang gamitin. Ang topic natin dito ay tungkol sa pagmamasilya ng acrytex cast. Kailangan pag nagmasilya ka ng acrytex cast ay nasa lilim ka ng araw. Huwag kang magmamasilya sa nasisikatan ng araw. Kaya ko binabanggit ang tungkol sa mga pagmamasilya ay isa sa mga napaka-importanteng bagay. Gaya ng mga ibang vlog ko ay hindi ko masyadong naipapaliwanag at naipapakita ang teknik ko sa pagmamasilya. Sa mga iba naman ay may ibang teknik din, pero ako mayroon din akong ibabahagi sa inyo na teknik sa pagmamasilya. Huwag kayong magmamasilya sa natatamaan ng araw kasi ang acrytex cast ay napakadaling matuyo. Gaya ng nakikita nyo, lagi akong nasa lilim. Hindi ako nagmamasilya sa may nasisinagan ng araw. Kung kayo ay bihasa na at magaling na magmasilya, ay meron ding kagandahan pag nasisinagan ng araw kasi nakikita mo yung depekto ng palitada. Nakikita mo ang dapat mong mamasilyahan. Pero ang advice ko sa inyo, mas maganda kung nasa lilim kayo magmasilya. Kasi kung nasa lilim kayo at babatakan din naman lahat, kahit na hindi mo hindi nasisinagan ng araw, ay madadaanan at madadaanan pa rin ng masilya.
Ganang pinapakita ko dyan ay ito ay medyo rough, kaya hindi siya nakukuha sa isahang masilyahan. Kailangan ito ay tatlong patong. Pero ang advice ko sa inyo, pag halimbawa makinis ang wall at maraming crack, at hindi naman na, natin maiwasan na maraming crack ang konkreto. Pero pag may crack na medyo malaki, ay unahin na natin itong masilyahan bago natin ito buuin. Dito naman ipapakita ko dito, gaya ng nakikita nyo, kung paano ko ito mamasilyahan. Gaya ng teknik sa acrytex cast at bosny wall putty ay isa lang ang teknik dyan. Kailangan pag nagmasilya kayo ay hindi nasisinagan ng araw. At isa pa, pagka baguhan ka, ay ang pagmamasilya dito ay wag mong pagsasalubungin yung masilya mo. Halimbawa, gaya ng nakikita nyo, ay uunahin ko muna sa itaas. Mamasilyan ko dito sa itaas at mamaya ay sasalubungin ko naman sa ibaba. Mamasilyahan ko sa ibaba pero hindi ko siya pagsasalubungin. Ganyan sa pagmamasilya ko ay isang direksyon. Kailangan pagka nagmasilya ka ay yung paleta mo ay medyo nakatagilid ng konti para yung masilya mo ay pupunta sa iyo o papunta yung masilya pa kaliwa para yung masilya mo ay hindi nagkakaroon ng guhit sa bandang kanan. Kailangan yung paghawak mo ng paleta ay medyo medyo patabingin ganyan at nakadiin yung lima, apat na daliri mo sa paleta. Ang teknik pa sa pagmamasilya ay hindi mo dapat pinagsasalubong kaagad yung pagbabatak mo. Kailangan unahin mo sa taas at pag natapos mo yung sa itaas, isusunod mo naman sa ibaba. Isang direksyon din yan. Pwede ring ibang direksyon pero nasa kanya-kanyang teknik yan. Pero sa akin, para sa mga baguhan, ay makikita nyo dyan ang teknik ko sa pagmasilya. May masilya sa itaas at sa ibaba pero nakikita nyo ay mayroong awang sa gitna. Yan ang ginagawa ko para hindi siya nagsasalubong. Kasi pag pinagsalubong mo yan, mapapanot yung kabilang masilya o yung katapat niya. Kasi matatamaan ng paleta mo yung basa na masilya, kaya nagkakaroon ng rough o pangit na pagkamasilya.
Pagkatapos mamasilyan sa taas at isusunod sa ibaba, pagkatapos nyo sa ibaba, kailangan pumisto muna kayo sa iba para pagtansyado nyo na na tuyo na yung masilyang iyan ay pwede nyo siyang balikan. Pag tuyo na kasi yan ay pwede mo nang, kahit matamaan mo ng masilya o paleta yung sa itaas o sa ibaba, ay hindi siya napapanot. Yan ang, ang, ang isang napakahalagang malaman nyo para kasi ang pagmamasilya ay number one na importante sa atin. Lalong-lalo na pag uh, nagmasilya kayo ng acrytex cast ay napakahirap lihain. Kailangan pag nagmasilya kayo, medyo nasa lilim o kaya umaga. Umaga na kayo magmasilya para maganda yung hagod. Hindi ka agad natutuyo. Ganyan din ang bosny wall putty. Kailangan lagi kayong nasa lilim. Kung nasan yung araw, eh medyo dun muna kayo sa kabila. Para yung pagbabatak nyo ay smooth yung paghahagod nyo ng paleta. Pagka nasisinagan kasi ng araw, ay hindi maiwasan nagkakaroon ng mga parang napapanot o na nagrarap, ganun, parang rap yung pagkamasilya nyo. Kaya itong nakikita nyo ay isang tips na napakahalaga. Kaya kung hinihingi ko sa inyo kung pwedeng mag-like, share and subscribe, malaking tulong ito sa aking channel. Sana'y nakapagbahagi ako sa inyo ng kaunting kaalaman para sa mga baguhan at ang at sa mga may gustong mag matuto at magpipintura ng kanyang bahay. Ang preparasyong ito ay sadyang napakahalaga na hindi natin dapat ipagwalang bahala kasi ang materyales at labor sa pagpipintura ay napakamahal. Sana'y mag-ingat tayong lahat mga kasama, lalong-lalo na ang mga kasamahan nating mga nagbibiyahe at mga kasama nating construction workers at mga pintor. God bless po sa inyong lahat. Mag-ingat po tayong lahat. Maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay po ninyo sa aking channel.